Leonardo din yung pangalan niyan sa resibo. Pakitingnan, ma'am.
Hindi po, James po yung pangalan dito. James po yung pinagsendan ng mama ko.
Ah, James.
Opo. Pakisabi oh, na lang po sa seller, tingnan niya po yung chat ng mama ko.
Hindi ba doon sa kuan? Sa sinent kasi
Baka po may iba pa pong pagsesendan kasi yun po yung nakita ng mama ko dun sa page po nung ano yung seller, eh. Dun po kumuha yung mama ko ng pagsesendan ng pera.
Allah, tika lang.
Pa-check na lang po.
Tika lang ha kasi eh. Okay, good morning mga paps, no. May pick up po tayo ngayon dito sa may uh, Maliksi Street sa may Taytay. So
Nakakasok ko kasi kuya, ano, ano.
ito yon, oh, Bilao.
Gasolina mo.
Hatid natin sa Angono.
Ay, si Teo nag ano?
Hello po.
Sayang gasolina mo, pagbabalik ka pa.
Po.
Good morning po, ma'am. Ma'am, dito na po si ma'am. Kausapin niya po.
Ano?
Kausapin.
Gcash daw?
Di, kausapin niya, ma'am.
Hello po?
Po? Ano, yung mama ko po, kaya po pinapatawagan ko po yung number na to kay mama.
Ah. Ah. Opo.
Eh kasi hindi niya daw po matawagan yung number ni tita.
Be mo, dito na. Nagkita na tayo.
Nandito na po.
Nandito na sa akin yung ano, food bilao.
Nasa kanya na po yung bilao, i-deliver na lang po.
Pa,
I-deliver na lang po ba? Sige po, ma'am.
Opo.
pa, pasend na lang ng ano,
Thank you po.
Pa-send na lang na po ng Gcash.
ng bayad.
Bayad po, payment.
Magkano po ang total?
one six po.
one six po lahat.
Opo.
Hindi except sa shipping.
In, ano lang po yun ah, sa bilao lang po yun, wala pa po yung sa, ano, sa shipping fee.
Shipping fee.
Magkano po yung shipping?
Magkano yung shipping fee?
Ano, one hundred twenty-six.
one hundred twenty-six daw po.
one hundred. Sige po. Sige po. Thank you po.
Na, na, bigay mo na yung number mo doon. Yung GCash.
Hingi mo number, kuya.
Ha?
Wala kasi yung kapatid ko dito, ako lang naiwan. Hingi mo yung number sa kanya, Gcash.
Yung one six po ba, ma'am, sa
Hello po.
Ay, hingian ito!
inyo ko po ibibigay yung one six.
Yung number niya, Gcash.
Tapos yung one twenty-six po kay kuya.
Hindi, hindi sabihin mo kuya, yung Gcash lang kailangan namin.
De, GCash. I-GCash nyo daw sa dito sa seller.
Pati po yung delivery fee.
Oh, kasama daw na daw po yung Kasama na yung delivery. I-send ko na lang din kay kuya.
Ah, sige, sige.
Bali, one seven twenty.
Ano yung ano yung ano mo?
Gcash number.
GCash.
zero nine.
Eh, kunin mo yung GCash number, ma'am.
Hello.
Po.
Ang GCash number kunin mo, ilista mo para isisend nyo na po dito bago ako umalis.
Masend niya, kuya.
Sige po, sige po. Ito na po namin dyan.
Sabi mo na zero nine.
zero nine?
Sige po, kuya, wait lang po.
Di, di, di. Ah, ah, sige, sige. I-text mo na lang ha. Tapos yung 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 account name at saka account number para sigurado.
Sige po.
Kasi baka
I-text niyo na lang po yung GCash number sa akin, kuya. I-text niyo na lang po sa akin yung GCash number tapos sasend ko po agad yung pera.
mm, i-text na. Ah, sige, sige.
Sa'yo na lang kaya.
Sige.
Kasi send mo na lang.
I- i-off ko muna to ha.
Sige po.
Ano?
Ayun, mga ang talino ng bata.
Oh, kuha ka doon barya sa taas. Sa wallet ni Dada. Meron doon sa wallet. Wait lang!
Hindi pa kasi approve yung ano, GCash namin eh. Sildayan lang kasi meron.
Bakit?
Hindi kasi ako mahilig.
twenty-four hours lang naman yun, yung GCash.
Hindi pa naasikaso eh. Hindi, nawala kasi yung SIM card eh.
Ano yung ano yung ano?
Ano, akin na, kuya.
E, piano mo, type mo dyan.
Yan yung GCash number niya?
Kasi may ano ngayon, may mga dummy scammer. Yung mga middle middleman.
Hmm, dami ano.
Papasok na lang bigla.
Mayroon nga ko yung ano, yung bilao. Nag, nagkakahalaga siya ng, hindi, hindi pa.
May na-scan na rin kayo? Oo.
Nagkahalaga siya kuya ng sixty, sixty-six five.
Oo.
Grabe, grabe, nanlumo yung ano eh. Eh, siyempre, yung tauhan niya, sampu eh. Tapos, in-scam siya.
Nako. Paano nangyari yun?
Naiwan ko sa kanya. Hindi niya ano eh, hindi niya na ano eh. Sabi daw transfer bank account lang daw.
Mahirap yung ganun.
Tapos dapat nagpa-down siya ng ganong kalaki.
Oo.
Wala man lang down o di ano.
Bago siya magano, magpa-down muna siya.
Kasi kami nagpapaano kami, nagpapaano kami may serbisyo na one hundred, two hundred.
Oo. Nagda-down to. Nagda-down to. Oo, tama yun.
Ay hindi, customer na kasi namin yan.
Dito na, kuya. Send
Pag
Ah, regular mo na.
ko na.
Ah.
Kuya, send ko na.
Um, si, send mo na.
pag customer na talaga, mga ano yan.
Siya. Rat, rat. Hmm, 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 hmm. Hoy! Uwi na doon.
Nag-all storage din kasi yung cellphone ko eh. Puno na sa puro laro eh.
Ah, yun lang. <laughs> Malaki pa naman kumain ng M V P yung GCash.
Kaya nga.
Okay, ano na lang ha. Tingnan ha. Kung pumasok na.
Pop, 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 pop.
Maganda na yung manigurado tayo.
Mamaya isa.
Oo, kasi mamaya sa iba pina sinisend ba tapos sabihin nila nasend na.
Hmm.
Oo. Okay na po kuya, sabi na.
Nasaan na daw po?
Oh, bakit tingnan.
Wait lang, kuya. Tignan ko lang.
Ah.
One seven.
One seven twenty.
Wala pa naman niya.
Ah?
Mamaya pa, twenty-three pa lang na. twenty-three laman ng Gcash namin.
Hmm.
Ay, ano yan? Ano ba? Ito?
Oo.
Uy, tabi muna tayo.
Five?
Dito na po tayo ngayon sa may uh, Velasquez Avenue, no? Sa may Taytay. So papunta na po tayo ngayon sa may ano, B-Town. Malapit na tayo sa Angono, doon sa drop off location natin. Oh. Ginagawa po yung uh, ano dito, kalsada, yung tulay. Tulay na maiksi. Kaya dito yan sa may Velasquez Extension. Pero malapit na matapos. Para mawala na yung, mabawasan na yung traffic dyan. Okay. Yun na, dito na tayo ngayon sa may nakapino, sa may drop off location. Tatawagan natin yung ano. Seven. Hello po.
Po.
Uh, ma'am, dito na ako sa may drop off location.
Sige po, wait lang po.
Oo. Sa Wag mo lang ibaba, no, kasi nasend nyo na po yung ano, payment doon sa seller. Hello, ma'am. Ay, oh. Nasend nyo na yung bayad doon.
Opo.
Ah, uh, pwede makita yung ano, resibo. Eh. Saan ba yan? Ah, sa ano siya? Teka lang ha. Picturean, pwede picturean natin. Ano ba yung pangalan yan? Teka lang ha, picturean muna natin. Dito, pwede dito tayo. Yan.
Ano yung pangalan niyan, ma'am?
James po.
James, yung sa ano niya? Teka lang ha. Ano ha? James. Ano ba yung tinext nyo kanina na number?
Leon, Leo ano po ata yun eh. Leonardo.
Ah, Leonardo. Teka lang ha.
Mm.
Leonardo din yung pangalan niyan sa resibo. Pakitingnan, ma'am.
Hindi po, James po yung pangalan dito. James po yung pinagsendan ng mama ko.
Ah, James.
Opo. Pakisabi na lang po sa seller, tignan niya po yung chat ng mama ko.
Hindi ba doon sa kuwan? Sa sinent kasi
Baka po may iba pa pong pagsesendan kasi yun po yung nakita ng mama ko dun sa page po nung ano yung seller eh. Dun po kumuha yung mama ko ng pagsesendan ng pera.
ala, tika lang.
Pa-check na lang.
Tika lang ha kasi eh iba yung number na ano eh. Tawagan muna natin to. Ay. Bakit doon sa James? Ano, hindi naman sinasagot eh. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hello.
Hello po.
Ah, dito na ako sa ano, drop off location. Ma'am, ah, saan nyo sinisend yung number?
Pakitignan na lang po yung chat ng mama ko kasi nasend na po sa James na GCash po.
Ano pangalan, James?
James po, opo.
James S?
Opo.
Ah, sige po. Wala po kasi dito yung kapatid ko. Mamaya itatanong ko na lang po.
Ah, sige po. Na, nakita na naman po yung ano, re- yung resibo po. Nakita na po ni Kuya.
Ah, sige na.
Okay, sige. Ma kaya mo to, mabigat to.
Wait lang po.
Oh. Na, no, na, may nakita ko na yung resibo.
Ah, sige po. Sige po, kuya.
Oo. Eh, paki paki ano mo lang, message mo lang si ano nyo, James, no?
Salamat. Apo, message. Apo.
Okay, sige.
Nagpapapo po kasi sila eh. Kaya nandito na rin yan.
Oh, oh, ibigay ko na to ha. Ibigay ko na to.
Apo, sige po.
Okay, salamat.
Ito medyo mabigat, di niya kaya. Oo. Ah. Picturean ko lang ha. Uh, one, two, three. Okay, thank you. So, okay. Legit naman yung ano, legit yung uh, buyer. So, papunta na tayo ngayon doon sa ano, pangalawang uh, drop off natin sa may mahabang parang Angono. Tara, let's go.